Ito na po ang aking ginataang bulaklak ng niyog. Kita mo mga kaibol, oh. Talaga nagmamantika na siya. Sarap mga kaibol, ang bango ng amoy. Po, mangunguha kami ng bulaklak ng niyog. Ito po mga kaibol yun, oh, yung sinasabi kong bulaklak ng niyog. Ito siya. Yeah. Dito kasi sa amin, pauwi sa aming kubo, maraming mga nakatumbang niyog. Gawa ng nag-widening. Eh, ginugulay din ito mga kaibol. Kaya kukunin namin ito. Dalawa lang po yung nakuha ko dito sa punong ito. And hopefully po, dito sa una-unahan ay makakuha pa kami ng ibang bulaklak ng niyog. Yan mga kaibol, sinasabi ko sa inyo, yung mga puno niyan sa gilid ay kiniklear yan kasi nga mag-widening. Yan oh. Ito mga kaibol. Ito na po yung mga nakuha namin na umlong. Siya nga po pala, umlong po ang tawag namin dyan. Yan po mga kaibol. Ito yung kinukuha dyan mga kaibol, yung pinaka bulaklak. Yan mga kaibol. And then ito medyo malaki na, yung pinakadulo na lang ang kukunin natin dyan. Kasi yung banda dito mga kaibol ay matigas-tigas na yan. Hindi kami kumukuha dito ng mga bulaklak ng, ng niyog kasi sayang mga kaibol. Lalo na ngayon na mahal ang niyog, kaya hindi namin binabawasan yan ng mga bulaklak mga kaibol. So yung mga natsimpuhan namin, may mga nag-widening, eh doon kami kumuha ng mga bulaklak ng niyog. And nga pala, meron din kami ditong iniihaw na sahang. Sarap din yung pang-ulam mga kaibol. Ito siya mga kaibol, pakita ko sa inyo. Sahang o saang. Yun. And ito pala mga kaibol, yung mga magulang na nito, kulay brown, ginagawa namin tong panggatong. Napakalakas ng apoy niyan mga kaibol. Ito naman siya oh. Yan, ginagawa <laughs> namin yung panggatong. Umlong ang mga tawag namin dito. Itong malaking masyado, ah, sa kasamaang palad mga kaibol, hindi na to pwede. Kasi matigas na, matagal na itong masyadong palambutin. So ito lang yung kukunin natin at pakukuluan namin ito para maglambot at matanggal yung kanyang pakla. And then pakuluan po muna natin ito para nga po ito sabi ko kanina, matanggal yung pakla at maging malambot. Una ko po pala ito natikman diyan sa bandang Albay mga kaibol. Nakatikim na ako nito kasi napakalayas kong tao. Kung saan saan ako probinsya, napapadpad noon, binata pa ako. So ang kagandahan naman noon, yung mga na-experience ko noong mga panahon na yun, ay nagagamit ko ngayon. Yun ang kagandahan <laughs> ng pagiging layas. Lipas po ng thirty minutes, ito na po yung ating pinapakuluan. Bali, tatanggalan po natin ang unang sabaw and papalitan po natin ng panibagong tubig. Kasi andito po yung kanyang pakla. Tignan nyo po ang kulay, oh. Mapula-pula po siya. Tatanggalin po natin yan. Tinanggal ko na po yung unang sabaw. Maglalagay po tayo ng panibagong sabaw niya. And then pakuluan po natin ulit ng nasa thirty minutes po.
Pagkalipas po ng another thirty minutes, okay na po ito. Malambot na po. At talaga pong wala na pong pakla at tinikman ko po. Tanggalin na po natin dito sa kawali. Kapag malamig na po, ito po ay aming tatadtarin ng hanggang mapino po na masyado. O sa hanggang kaya lang po namin. O kung meron po kayong lubang, mas maganda po sa lubang yan. Yang dinudurog po sa lubang. And meron pa po kami mga tinanggal na matitigas. Ito po, matigas po yan. Oh. Kaya po pinilian pa po namin. Isa lang po ako ng sibuyas at bawang. And then ilalagay ko na po itong karne na pinakuluan ko po para maging malambot. Ito po yung pinaka uh, bangot ko o sahog. Sa ibang lugar po ng Bicol, hindi na po sila nagigisa. Diretso na po gata, mga rekado. Yun na po yun, dire-diretso na po. Kami po, sanay po kasi kami maggisa muna bago talaga yung gata. Kanya-kanya po tayo ng paraan ng pagluto. Isa ko lang po na nasa tatlong minuto itong karne at taba ng baboy. And maglalagay na po ako ng paminta. Saka po asin. And then susunod ko na po itong tinadtad po na bulaklak ng niyog. Hinalo-halo ko lang po para mag-mix yung mga rekado. And ilalagay ko na po itong gata. Tatlong buong nyug po yung ginata ko para dito. Huwag nyo pong tipirin sa gata. Kasi ito po ay makigata. Ma, ma, grabe po magsipsip ng gata yung bulaklak ng nyug. And then halo-haluin na po natin. And wait na lang po natin yan hanggang sa magmantika na po siya. Kapag kulong-kulo na po, ilalagay ko na po yung aking sekretong pampalasa dito sa recipe ito. Ito pong tanglad at ito pong dinailan o balaw kung tawagin po dito sa amin. Hindi po ito chocolate ha. Ito po yung mga hipon na maliliit na dinurog at ginawang paste. Yan po ang magiging pampalasa niyan. Then hintayin po natin hanggang sa madurog. Kung mapapansin nyo, nagmamantika na mga kaibol yung niluluto ko. Ilalagay ko dito ang pangrimating sangkap. Itong siling haba, tsaka itong Thai chili. Para may sipa mga kaibol, para maanghang. Then haluin lang natin. And wait talaga natin na magmantika na talaga siyang masyado. Yung, yung labas na labas ang mantika. Ito na po ang aking ginataang bulaklak ng niyog. Kita mo mga kaibol, oh. Talaga nagmamantika na siya. Sarap mga kaibol, ang bango ng amoy.
Okay na po ito. So luto na po ang aking ginataang bulaklak ng niyog. Kakain na po kami.
Ito na po yung aming naluto na ginataang bulaklak ng niyog na nagmamantika po talaga yan mga kaibol. Napakasarap. And ito naman po yung naihaw namin na saang or sahang. Ito po ang laman po ng sahang. Kakain na po ako. Bali ito na po ang gabihan ko at mag-aalas sais na po ng gabi. Ito, sinasawsaw ko po ito dito sa tuyo na may kalamansi na may sili. Yan, may kasama po dito. Sarap ng kain ko dito mga kaibol. Mmm. Yummy. Mm. Panalo mga kaibol. Yun lang. Please follow, like, and share. Bye bye. Thank you.